Pakilagay na lang po sa compartment nitong kotse. Heto po ang singkwenta pesos. Maraming salamat po. Abay, ang laki naman nito. Maraming salamat, sir. Malaking tulong po ito sa amin ng mga anak ko. Ako po ay labis na humahanga sa inyo, Ale. At sa inyong edad ay nagagawa niyo pang magtrabaho. At bilang kargador ay hindi biro ang gawain ninyo. Nakasanayan na ito ng katawan ko. Mula pa nung araw ay pa-extra-extra na ako sa kung ano-anong trabaho dito sa palengke. At ngayong may edad na ako'y hindi ko na kailangan pang mamili. Basta't pagkakakitaan ay gagawin ko. Magandang araw sa lahat. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Daniel. Lumaki at nagkaisip sa baryo ng Santa Fe. Wala akong kinalakhang ama at tanging si Nanay Rosa ang kinamulatan kong bumubuhay sa amin ng tatlo kong kapatid. Hayaan ninyong isalaysay ko sa inyo ang aking kwento. Ang kwento ng aking Nanay Rosa.
Gulay ulit, Nay?
Huy, Jinky!
Huwag ka ngang ano dyan. Nakikita mo na nga na gulay ang nakahain ay nagtatanong ka pa. Kumain ka na lang kaya. Masarap naman ang gulay ah. At pampalinaw ng mata at pampatalino pa. Eh, tinanong ko lang naman. Kasi bago ako pumasok dito sa bahay ay may naamoy akong masarap na ulam. Pero hindi ko makita sa hapagkainan ng masarap na ulam na naamoy ko sa labas kanina. Ay tangik, ang naaamoy mo sa labas kanina ay ang ulam nila Baste. Adobong manok yun. Yun ang sabi niya sa akin eh, bago kami naghiwalay sa paglalaro kanina. Iniinggit niya pa nga ako eh. Akala naman niya ay maiinggit ako. Ang sarap kaya ng gulay na luto ni nanay.
Oh, huwag na kayo magtalo dyan. Di ba ang sabi ko, kapag nasa harap ng hapagkainan, ay walang gagawin, kundi una,
Una ay magdasal at magpasalamat na araw-araw ay mayroong pagkain na nakahain sa mesa. At pagkatapos ay maghugas ng kamay sa tubig na nasa tabo bago kumain. <laughs> O siya, sige Jinky. Ikaw ang manguna sa pagdarasal ngayon ha.
Mahirap ang buhay na aming kinalakhan. Ngunit masasabi kong mayaman naman kami sa pangaral at pagmamahal ni Nanay Rosa. Si Nanay Rosa ang literal na ina na ayaw padapuan sa lamok ang kanyang mga anak.
Gising ka pa, Nay. Malalim na po ang gabi ah.
Nagising ako dahil galaw ng galaw itong si Jinky. At pagkapako ng kanyang likod ay basang-basa ng pawis. Napakalinsangan kasi ngayong gabi. Ah, kaya ka siguro nagising ay dahil naiinitan ka rin ano. Hala, dito ka sa tabi ni Jinky at papaypayan ko kayo hanggang sa kayo ay makatulog.
Yung kalaro ko po, si Baste, mayroon silang electric fan. Kailan kaya tayo magkakaroon ng ganon, Nay?
Naku, bakit? Hindi ba parang electric fan naman si Nanay Rosa? Ang lakas nga ng hangin sa pamaypay oh.
Pero mapapagod ka naman po, Nay. At imbes na natutulog ka na rin ay kailangan mo pang gawin yan para makatulog kami.
Naku, wala akong hindi gagawin para maging maginhawa lang kalagayan ninyong mga anak ko. Tandang-tanda ko nang makatapos ng elementarya ang kapatid kong si Robert ay may dumating sa bahay namin na mag-asawang sa tingin ko ay hindi katulad namin ang antas ng buhay. Dahil bago pa ako pumasok ng bahay ay nakita ko pa ang isang sasakyan na nakaparada sa labas ng aming bahay. At pagpasok ko sa loob ay doon ko nadatnan ng isang nakakaantig na eksena. Si Nanay Rosa, umiiyak habang nagpapaalam kay Kuya Robert. Bitbit nito ang isang maliit na bag ng kanyang mga gamit. Umiiyak din ito habang hawak ng mag-asawang mayaman. Magpapakabait ka doon, ha, Robert? Huwag ka mag-alala, anak. Mababait sila Ma'am at Sir Jacinto. Hindi ka nila pababayaan at makakatapos ka ng pag-aaral. Hindi ba yun naman ang pangarap mo, ha, anak? Nay, sasama po ako sa bago kong mga magulang. Pero pinapangako ko po na hindi ko kakalimutan kung saan ako nanggaling. Ikaw pa rin ang Nanay Rosa ko. At sila Jinky at Daniel, sila pa rin ang mga kapatid ko. Napatakbo ako sa kinaroroonan ni Kuya Robert at sa mahina at garalgal na boses ay binitawan ko ang salita ng pagpapaalam at sinabi sa kanya na saan man siya makarating ay hindi ko kakalimutang siya ang nag-iisa kong kuya.
Bago pa man ipaampon ni Nanay Rosa si Kuya Robert ay alam na namin ang planong iyon. Dahil sa napakahirap na buhay ay hindi kakayanin ni Nanay na mapag-aral pa si Kuya sa high school at lalo nang hindi matutupad ang pangarap ni Kuya na maging arkitekto kung mananatili siya sa poder ni Nanay. Mataas ang pangarap ni Kuya Robert at noon pa man kahit sa murang isip ay gusto na nitong makaahon sa hirap. Nakilala ni Nanay Rosa si Mister at Missus Jacinto sa palengke. Regular niya itong customer. Kinakarga ni Nanay Rosa ang mga pinamimili nila sa palengke. Dadalhin ito sa kotse nila at hihintayin si Nanay ng mga ito na matapos sa pamimili sa grocery. Walang anak ang mag-asawang Jacinto, kaya naisip ni Nanay na ipaampon sa kanila si Kuya Robert. Nay, nakatanaw na naman po kayo sa malayo mula dyan sa bintana. Naiisip niyo na naman po si Kuya, ano po? Kamusta na kaya ang kuya ninyo? Marahil ay nakatapos na siya ng high school. At ilang taon na lang ay matutupad niya na ang kanyang pangarap na maging arkitekto. Nay, alam ko kung gaano kayo nangungulila kay Kuya Robert. Dahil maging ako man ay nalulungkot hanggang ngayon sa kanya. Hindi lang isang kapatid ang nawala sa akin, kundi isang kaibigan at kalaro. Sobrang bait ni Kuya. Sana'y matupad niya ang kanyang pangarap. Isa ako sa magiging pinakamasaya kapag nangyari yon. Daniel anak, ilang taon na lang ay magtatapos ka na sa high school. Ano ba ang iyong pangarap? Noon pa man ay nais ko nang maging doktor, Nay. Hindi yun nagbabago. At kapag natupad ang pangarap ko ay maiaahon ko na kayo sa hirap, Nay. Kayo ni Jinky. Anak, ako ang magiging pinakamasaya kapag natupad mo ang iyong pangarap. Pero alam mo naman na, hindi matutupad ang gusto mo sa buhay habang nasa poder kita. Isa lamang akong hamak na kargador sa palengke, anak. Ang kinikita ko ay sapat lang para makakain tayo sa araw-araw. Nay, kahit ano po ang mangyari ay ayokong matulad kay Kuya Robert. Kahit na anong mangyari ay dito lang ako sa poder mo, ha, Nay? Ang anak ko.
Tumulo ang luha ko kasabay ng mahigpit na yakap kay nanay. Dama ko ang pagnanais ni nanay na manatili ako na nasa poder niya. Pero nararamdaman ko rin ang pagnanais niya na magkaroon ako ng maayos na kinabukasan at matupad ang pangarap kong maging doktor. Simula pa nang tumuntong ako ng high school ay nakahanap na si Nanay Rosa ng mag-asawang mayaman na mag-aampon sa akin. Pero matigas ang aking pagtanggi. Ayokong magpaampon at ayokong iwanan si nanay at ang kapatid kong si Jinky. Kahit na ano ang mangyari, sama-sama kami na haharapin ang anumang pagsubok at hamon ng buhay. Aba, ngayon lang ako nakakita ng babaeng kargador. Sigurado ka bang kaya mong buhatin ang mga kahon na ito na pinamili ko? Ang mga laman ng kahon na iyan ay mahahalaga. Kung maibabagsak mo lang dahil sa mahina mong katawan ay di bale na lang. Tatawag na lang ako ng ibang kargador. Eh ma'am, ito po ang trabaho ko kaya responsable ako sa anumang mangyayari sa inyong bagahe. Iingatan ko ang mga kahon na ito. Abay, dapat lang. Dahil sa itsura mong yan ay alam ko nang hindi mo kayang bayaran ang laman ng mga kahon na ito. Hay, nasaan ba ang iyong asawa at pinapayagan ka niyang maghanap buhay? Kung tutuusin ay dapat ang lalaki ang nasa iyong posisyon bilang kargador. Ipinagkibit balikat na lamang ni nanay ang mga naririnig sa mga katulad nitong walang preno sa paghahamak ng kapwa. Hindi ilang beses na nakakarinig si nanay ng mga ganoong panghuhusga. Isang araw, pag-uwi ko ng bahay galing eskwela ay nadatnan kong umiiyak si nanay. At kahit alam ko na ang dahilan ay kailangan ko pa ring pakinggan ang hinanakit niya. Batid ko na ang mawawala na rin sa amin ang bunso kong kapatid. Dahil maging siya ay ipapaampo na rin ni nanay sa isang mag-asawang mayaman. Hindi pa man nakakatapos ng elementarya ang bunso kong kapatid, ngunit ang mag-aampon sa kanya ay hindi na nakapaghintay na siya ay kunin dahil magmamigrate na daw sila sa ibang bansa at isasama nila si Jinky para doon na magtapos ng pag-aaral. Iyon na marahil ang pinakamalungkot na araw ng buhay ko. Simula noon ay kami na lang ni Nanay Rosa ang magkasama sa hamon ng buhay.
Nay, nandito na po ako. Oh, tamang-tama at nakaluto na ako. Dumiretso ka na dito sa kusina at nang makakain na tayo. Uy, pritong galunggong. Masarap ata ang ulam natin ngayon, Nay. Hindi ko pa naman po binibigay ang kinita ko ngayong araw. Nakabenta ako ng kahoy na panggatong kanina. Abay, maganda rin pala ang kita sa pangunguha ng panggatong sa kakahuyan. Pagod lang ang puhunan at kumita ako ng siyento singkwenta. Kaya't nakabili ako ng galunggong sa naglalako. Nay naman, pinatigil na kita sa pagiging kargador sa palengke dahil alam kong hindi na kaya ng iyong katawan. Pagkatapos ay pagbubuhat pa rin ng panggatong ang inyong gagawin. Naku, magaang lang naman ang panggatong. Hindi ko naman binubuhat ang isang troso. <laughs> Pero Nay, ayoko nang napapagod kayo. Kaya nga ako nang pumalit sa inyo bilang kargador sa palengke ay para makapagpahinga ka naman. Nako, lalo lang ako magkakasakit kapag wala akong ginagawa. Alam mo namang nasanay na ang katawan ko sa batak na trabaho. Hayaan mo na lang ako, anak, ha? Kaya ko pa naman ang sarili ko. Nang makapagtapos ako ng high school ay tumigil na ako sa pag-aaral at nagtrabaho bilang kargador sa palengke. At simula noon ay pinatigil ko na si nanay sa pagiging kargador. Ngunit masidhi pa rin ang pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral kung kaya't nag-iipon ako para makapasok sa kolehiyo pagdating ng pasukan. Ngunit ang kinikita ng isang kargador ay hindi sapat upang matustusan ang aking pag-aaral. Batid iyon ni Nanay Rosa, kung kaya't kinausap niya pala ang may-ari ng koprahan sa aming baryo. Isa ito sa may kayang mag-asawa na noon pa man ay nagnanais na ako ay ampunin. Nay naman, ayokong iwanan ka dito. Ako na nga lang ang nag-iisa mong kasama ay ipapaampon mo pa rin ako. Eh, hindi pa rin naman tayo magkakawalay, anak. Ang nais nila Missus Ocampo ay may makakasama lang sila sa kanilang pagtanda. Pag-aaralin ka nila, anak, at magkakaroon ka ng magandang kinabukasan. At matutupad ang iyong pangarap. Pero Nay, malaya ka pa rin namang makakapunta dito, anak. Bibisitahin mo ako ng madalas. At dahil malapit lang naman ang kabilang baryo ay ako man ay malaya kitang mabibisita doon sa kuprahan. Nay.
Nagtatalo ang aking kalooban. Napakahirap para sa akin ang desisyong iwanan si nanay na nag-iisa. Ngunit mayroon akong dahilan kung bakit mas pinili kong iwanan si nanay para sa aking pangarap. Sumama ako sa mayamang mag-asawa hindi para lang sa aking kapakanan, kundi nakatingin ako sa kinabukasang balang araw ay kukunin ko si nanay at makakabawi din ako sa lahat ng sakripisyong ginawa niya mula pa nung ako'y batang musmos pa lamang. Naging legal ang pag-ampon sa akin ng mag-asawang Mister at Missus Ocampo at gaya ng inaasahan ay naging maayos ang aking buhay sa kanilang poder at nakapag-aral ako ng kolehiyo. Madalas kapag bakante ang aking araw ay binibisita ko si Nanay Rosa sa aming munting tahanan. Kamusta ang pag-aaral mo, Daniel, anak? Maayos naman, Nay. Nasa ikatlong taon na ako ng kolehiyo. Napakabilis talaga ng panahon. Natatandaan ko nung kayong magkakapatid ay musmos pa lamang. Pinasasaya ninyo ang aking bawat araw. Kung sana'y hindi ako pinanganak sa hikaos na buhay, ay hindi ako makapapayag na malayo ang isa man sa inyong mga anak ko. Namimiss ko na ang mga kapatid mo. Kamusta na kaya sila? Nay, kung nasan man sila Kuya Robert ngayon ay alam kong maayos ang kanilang buhay. Marahil ay nakapagtapos na si Kuya ng kolehiyo at isa na siyang lisensyadong arkitekto. Ah, maiba ako, Nay. Kumusta naman ho ang kalusugan ninyo? Sana ay hindi niyo ipinababayaan ang inyong sarili. Ah, eto nga pala, Nay. Kunin niyo ho ito. Maliit na halaga lang yan. Naipon ko galing sa allowance ko na ibinibigay sa akin ni Mama at Papa. Nay, bumili ho kayo ng inyong maintenance at vitamins ha. Bilang isang estudyanteng doktor ay ipinapayo kong sundin ninyo ang pag-inom ng maintenance at huwag kakalimutan ng tamang oras ng pag-inom nito. Ang anak kong doktor. Opo, Doc Daniel, tatandaan ko po ang payo niyo. Naging panatag ang aking kalooban sa paraang nabibisita ko pa rin si Nanay Rosa at nasusubaybayan ang kanyang pagtanda habang patuloy na inaabot ang aking pangarap. Ngunit pagkalipas ng limang taon ng pag-aaral ng medisina, ay kinailangan ko pang bunuin ang mas mahaba pang mga taon para sa paglinang ng aking pagiging espesyalista bilang heart surgeon na ginugol ko sa ibang bansa. At paglipas ng walong taon ay muli akong bumalik sa Pilipinas bilang isang ganap na medical doctor at nagtrabaho bilang isang heart surgeon sa isang malaking ospital ng aming bayan.
Binalikan ko si Nanay Rosa sa aming lugar, ngunit nalaman kong iba na ang nakatira doon at wala pa akong idea kung saan siya matatagpuan. Ang sabi ng aming naging kapitbahay noon ay kinuha daw si nanay ng isang babae at ibinenta na ang lupa at barong-barong na bahay namin noon. Isang taon pa lamang akong nagtatrabaho sa ospital ng aming bayan, ay nagulat ako ng isang babaeng nagmamakaawa sa akin. Dok, gawin niyo ang lahat para maligtas ang nanay ko. Para niyo ng awa. Tungkulin kong sagipin ang buhay ng mga pasyente ko sa abot ng aking makakaya. Dahil yan ang sinumpaan kong tungkulin. At hindi mo na kailangan pang magmakaawa pa, miss. Thank you, Doc. Nang tinitigan ko ang record ng pasyente ay hindi ko naiwasang kilabutan. Nanindig ang mga balahibo ko nang malaman ang pangalan ng pasyente. Rosa Garcia. Kapangalan ni Nanay Rosa na matagal ko nang hinahanap. Kaya't dali-dali kong pinuntahan ang pasyente. At kahit na nadagdagan pa ng madaming guhit ang noo ng matandang babaeng nakahiga, kahit na mas namayat pa ang dati niya ng payat na katawan, ay hindi ako maaari magkamali. Kilala ko ang walang malay na pasyente dahil siya, si Nanay Rosa. Ipinahanda ko kaagad ang operating room upang isagawa ang operasyon sa puso ni Nanay Rosa. At ipinangako ko sa aking sarili na magtatagumpay akong sagipin ang buhay ng kinagisnan ko noong ina. Ang ina na nag-aruga sa aking kabataan at ang ina na walang iniisip kundi ang mapabuti ang buhay ng kanyang mga kinilala at itinuring na mga anak. Doktor Ocampo, kumusta ang nanay ko? Kumusta ang operasyon niya? Ang ibig mong sabihin ay nanay natin. Nasa maayos ng lagay si Nanay Rosa. Nakaligtas siya sa operasyon. Jinky, ikaw na nga ba yan? Ang bunso kong kapatid. Napamaang ang babae. Kaya't isinalaysay ko sa kanya ang lahat at naunawaan niya kung bakit hindi ko natupad ang pangako ko noon kay Nanay Rosa at iniwan ko pa rin siyang nag-iisa.
Kung ano man ang nangyayari sa ating buhay, ay utang nating lahat yun kay Nanay Rosa. Napakadakila ng kanyang puso. Panahon niya na ito. Babawi tayo sa kanya. Oo, Kuya Daniel. Simula nang kinuha ko siya sa ating bahay noon ay isinumpa kong hindi na siya makakaranas pa ng kahirapan. Napakalaki ng utang na loob ko kay Nanay Rosa. At makakasama natin si Kuya Robert. Matagal na kaming may komunikasyon. Magkakasama-sama na tayong tatlo, Kuya Daniel. Tayo nila Nanay Rosa. Mula sa madilim na bangketa ng palengke noon, ay kinupkop ako ni Nanay Rosa dahil wala siyang sariling pamilya ay inampon niya ako. Natutulog ako noon sa lapag at malamig na semento ng kalye. Nalaman ni Nanay Rosa na ako'y ulila ng lubos. Kung kaya't hindi siya nagdalawang isip na ampunin ako. Pagdating sa kanyang tahanan ay nadatnan ko roon si Kuya Robert at si Jinky. At katulad ko ay inampun din sila noon ni Nanay Rosa. Itinuring namin ang isa't isa bilang tunay na magkakapatid. At si Nanay Rosa ay itinuring namin bilang tunay na ina. Napakadakila ng puso ni Nanay Rosa. Iginapang niya kami noon sa pamamagitan ng pagiging kargador sa palengke. At dahil sa kagustuhan niyang magkaroon kami ng maayos at magandang kinabukasan, ay siya mismo ang humanap ng mga mag-aampon sa amin dahil wala naman siyang kakayahan para ibigay ang magandang kinabukasan sa amin. Sa ngayon ay may sari-sarili na kaming mga pamilya. Isinama ni Jinky si Nanay Rosa sa kanyang bahay kasama ng kanyang asawa at mga anak. At kami ay madalas na bumibisita at nakakasama siya. Nagkaroon ng magandang resulta ang kabutihang loob ni Nanay Rosa na aming tinatamasa magpasa hanggang ngayon. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong aral sa aking karanasan. Maraming salamat po. Muli po akong nag-aanyaya sa lahat na maglaan ng maiksing komento sa comment section. At huwag na rin pong kalimutang mag-subscribe bilang tulong at suporta sa ating channel. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.